Ready? Action!
Guys, lapit kayo rito.
Nice.
Kung ganun, punta muna tayo sa kantin. Kwento mo naman ako.
Hindi ko in-expect si, actually kuya, si Carla.
Oo.
Kasi mahiyain siya, pero the way she delivered the the lines, natural lang. Yan yung hinahanap ng mga director talaga, yung natural lang na.
Shoutout Kuya Dambo!
Uy, Kuya Dambo!
Ah, hello, Kuya Dambo. Where's Kuya Dambo?
Kuya Dambo.
Kuya Dambo, shoutout
Kuya Dambo, shoutout!
Oh my goodness! Acting performance ni Papa Joms at Carla sa naging audition nila sa bubuuhing Kalingap serye ay napabilib nga ang lahat dito at nagsigawan na nga sila habang napapalakpak! Pati nga si Derek C J ay halos di makapaniwala sa naging performance ni Carla dito. Hinahanap nga daw nila na bilang isang direktor ay nakita nila kay Carla. Hala! So it means may potential po talaga si Carla na magiging artista someday? Sana po ay tapusin nyo itong video para malaman nyo ang kabuuhang naging pahayag ni Derek C J patungkol sa acting performance ni Carla na sobrang kinagulat niya. Plus si Kuya Rab nga din na mismong direktor sa ating napapanood na Kiligan serye ay sobrang nagulat nga din sa naging audition ng Jomcar dito. Bago po tayo magpapatuloy sa pagre-reaction ay paki-like naman po ng video na ito at wag po natin kalimutang suportahan palagi sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Idol Kalingap Rab at Ma'am Jackie Tapia Matubang. Pati na rin po sa lahat ng charity vloggers, Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa. Panoorin po natin mga ka-Jomcar itong naging performance ni Papa Joms sa naging audition niya na. Naka-full support nga ang Bebe Carla niya dito sa kanya. Hala, wow! So sweet mo talaga Carla sa Bebe Joms mo. Hala, ito po!
Jomar Jacob po, thirty-one po from Naga City. Dito.
Gregor.
Opo. Ako po si Gregor dito.
Okay, ready? Three, two, one, action!
Jacob! Grabe, tara. Hindi ko alam, ah, dito ka na pala. Si Val? Ah, sino yun? Sige, kung ganun, punta muna tayo sa kantin. Kwento mo naman ako.
Hala, wow! Grabe ang galing mo talaga Papa Joms umakting. Grabe! Napabilib mo talaga si Derek C J dito. Napasabi nga si Derek C J dito ng nice! Hala, wow! Good job, Papa Joms! Nagpapalakpakan nga silang lahat dito. Everybody supporting each other. At ito na nga, it's Carla's turn na po. Papa Joms na naman nga ang naka-full support sa Bebe Carla niya. Jomcar are supporting each other po talaga dito. Ito na nga po mga ka-Jomcar ang acting performance ni Carla. Hala, ito po!
Dito.
Ang palawan, bro, dito ka lang, oh. Ilaw sa'yo.
Ay, nao. Hello po. Ako si Carla Topular. I'm eighteen years old and ako po si Marian. Ako po si Marian sa seryeng ito.
Okay.
Edna, okay ka lang ba? Ba't ka nagmamadali?
Wow, galing.
Edna, okay ka lang ba? Ba't ka nagmamadali?
Uy, galing. Panis ka, bro.
Next.
Halika, maupo ka muna rito at magpahinga. Ako nang magdi-distribute niyan.
Okay. Pero, ah, gawin natin medyo parang nasa loob ka lang talaga ng, ng ah, ah,
Parang pag cum laude.
Halika, maupo ka rito. Ako na muna magdi-distribute niyan.
yeah.
Galing.
Nice. Meron pa ba? Okay.
Meron.
Okay. Last. Ready? Action.
Guys, lapit kayo rito.
Nice.
Halaka! Super galing po talaga ni Carla umakting. Grabe! Napasabi na nga lang sila dito ng, ang galing nga daw ni Carla! Sobrang nagulat nga ang lahat dito na ang dating napakamahiyain na Carla ay nag-improve na nga at napakamagaling nga ito pagdating sa aktingan. Wow! Napasabi nga dito si Derek C J ng nice! At napaoy! Nga ang lahat dito, grabe! Ito na na nga po mga ka-Jomcar ang naging pahayag ni Derek C J about sa naging performance ni Carla na sobrang kinagulat niya. Hala ito po oh!
Hindi ko in-expect si, actually kuya, si Carla.
So, oo.
Kasi mahiyain siya pero the way she delivered the the lines, natural lang. Yan yung hinahanap ng mga director talaga. Yung natural lang na natural lang na bitaw ng name.
Ay, grabe.
Same goes with uh, ikaw and um, Joy.
Mm. Sila Joy.
Yan.
Si Biancy.
Na si Biancy. Yun, medyo hindi siya um, ina-expect pero nakakagulat. Nakakagulat. Yun, nakakagulat na lang yung performances nila.
So,
Nasabi nga ni Derek C J dito na di nga daw niya ini-expect ito kay Carla kasi mahiyain nga daw ito. Pero ginulat nga tayong lahat ni Carla dito. Napakamagaling pala ni Carla pagdating sa pag-acting. Nasabi nga ni Derek C J dito na yun nga daw ang hinahanap nila, yung natural lang kung bumitaw ng linya. Kaya nagulat po talaga si Derek C J kay Carla dito at malay po natin na someday ay makikita na natin ang isang Carla Topular sa T V, kumbaga artista na ito.
Who knows, di ba po? Paniguradong lahat tayo na taga-suporta ni Carla ay napakamasaya pag binigay ito ng Panginoon sa kanya. Ito na nga po mga kajomcar, kinamusta na nga ni Kuya Rab si Carla about sa naging audition at natanong na din ni Kuya Rab kay Carla kung ano ang ginawa nito kasi lahat nga sila ay napabilib at maging si Derek C J ay nagulat nga sa naging acting performance niya. At ito nga ang naging sagot ni Carla, ito po.
At grabe, ang galing ni Carla kanina. So, um, kumusta naman Carla ang feeling kanina nung nandun ka nag-audition?
Kinakabahan po, pero
Kinakabahan ka pa nun, grabe. Tapos,
ano na lang po, Kuya Rab, um, in-enjoy ko na lang po.
in-enjoy mo na lang.
Opo.
So, anong ginawa mo, Carla? Bakit kanina parang nag, pati si Direk C J ay ano, napabilib sa'yo, di niya ina-expect.
Ano lang po,
Paano mo nagawa yun? Ano lang? Kasi ang daming tao kanina eh, no?
parang nakikita ko po kasi yung mga nauna. <laughs> Tapos <laughs> nakakahiya po kung pahiya-hiya na naman po.
Ah! Ah, sa bagay, galing, galing.
<laughs> Kaya po.
So, ayun. Congrats, Carla, no?
Edna, okay ka lang ba? Ba't ka nagmamadali?
Wow, galing.
Galing! Galing! Dahil ba Willing direct.
Edna, okay ka lang ba? Ba't ka nagmamadali?
Uy, galing. Panis ka, bro. Ah?
Next.
Halika, maupo ka muna rito at magpahinga. Ako nang magdi-distribute niyan.
Okay.
Halika, maupo ka rito. Ako na muna magdi-distribute niyan.
Yeah. Last, ready? Action.
Guys, lapit kayo rito.
Nice.